Friday afternoon, mga ka-guys o mga kasari. Ang oras is 4:30 ng hapon pero nakasindi na ang ilaw ni Kuya AJ dahil makulimlim ang ating hapon. And bago mag-umpisa si Kuya AJ, shout out muna natin si Juan nga nanago <laughs> og si Jet. Umalit sila.
Pwede na ya. Manghuan niya.
Manghuan.
Color brown.
Color brown na dako.
Gamay.
Gamay.
Og easy.
Tag 10. Og easy. Tag 10. So 20 tanan, Jo.
Yan.
Color brown. Brown na.
Haba.
Og
Easy.
Easy nga choco.
Yes.
Hi, Ezekiel.
Hello, easy kayo.
Shout out. Say hi sa vlog.
<laughs> Thank you.
Thank you. Say thank you, Kuya.
Thank you.
Thank you, Kuya. <laughs> And solo si Kuya AJ, guys. Tuloy tayo. Nagsolo si Kuya AJ sa tindahan ngayon. Ako yung nakatoka sa tindahan dahil lumakbay o dumayo si Mami Iya sa Uyanguren. <laughs> Bakit nagpunta si Mami Iya sa Uyanguren na siya lang mag-isa at saka hindi kasama si Kuya AJ syempre, and may mamili muna. <laughs> Papakambyo lang pala si Jake. Magpakambyo si Jake. 50-50. Thank you, Jake. Dumayo si Mami Iya, guys, sa Uyanguren Friday dahil may mga bilihin siya doon na kailangan siya mamili and hindi marunong si Kuya AJ. Lalong-lalo na yung mga bitay-bitay niya, guys. Yung mga dyan, yung mga andyan, yung hindi niyo makita siguro against the light kasi may ilaw na si Kuya AJ. Ito yung mga abubot-abubot niya nakasabit dyan sa taas. Siya lang kasi yung namimili ng mga ganyan, hindi marunong si Kuya AJ. <laughs> Taga-vlog lang ako niyan, pero siya talaga yung nakatokang mamili ng mga panindang ganyan, lalong-lalo na yung mga pambabae, mga ipit-ipit sa buhok at saka kung ano-ano pang mga burluloy na binibili niya na di rin niya mabili kung kasama kami Sunday dahil close ang tindahan na nabibenta ng mga ganyan pag Sunday. So wala talagang <laughs> avail or wala siyang <clears throat> kayang mabili pag kaming dalawa ang magsama pag Sunday. At saka kung <clears throat> mag-alis saka kung aalis din kami, guys, na mga ganitong araw, syempre kailangan namin mag-close. So hindi po sa lahat ng oras pwede tayong mag-close na gusto natin. Yes, totoo. Totoo ang sabi nila na pag tayo yung may-ari ng negosyo, tayo ang may-ari ng tindahan, hawak natin ng oras. Pero hindi sa lahat ng oras na kung gusto natin mag-close, pwede tayong mag-close. Although pwede naman talaga, pero Alalahanin natin guys, lalong-lalo na yung mga kasari natin na nagre-rent ng pwesto sa kanilang tindahan. So hindi po sila basta-basta mag-close. Si Kuya AJ hindi naman nagre-rent pero marami tayong bayarin. So marami tayong bayarin na kailangan bayaran, mga monthly utility bills natin at saka syempre may babayaran na utang si Kuya AJ. <laughs> Kasi pag may negosyo ka guys, hindi pwedeng wala kang utang. Maraming <clears throat> nagba-vlog at saka may nagba-vlog talaga ng tindahan na <clears throat> wala silang utang. Very good at wala silang utang, pero si Kuya AJ hindi ko ipinagkakaila na meron kaming utang na babayaran. So kailangan namin mag-open para meron kaming benta at may pambayad sa utang. So yun lang ang diferensya pag may negosyo ka at may babayarin ka, kailangan mo mag-open. Hindi sa lahat ng oras guys na pag gustuhin mong mag-close, pwede kang mag-close. Pwede naman talaga, kaso lang, paano mo mabayaran yung babayarin mo? Especially yung mga monthly bills natin, hindi yan pwedeng i-excuse natin hindi tayo magbayad. Dahil pagdating ng due, due talaga yan. So kung hindi ka magbayad ng kuryente, hindi ka magbayad ng tubig, puputulan ka. So ano sa'yo, Makoy? Bibili si Makoy guys. Ha?
Priska.
Priska. Oh, siya sa vlog. <laughs> Priska, mahit ka kahit unsa flavor. Unsa man flavor? Priska tuna. 10, 20, 30, 3. Excuse me. So, kuha muna tayo ng Priska tuna. Okay. Kana lang, Koy. Salamat.
Kaya
Ano man na?
Royal.
Royal, tag 16. 16. Kulang ka. Royal na lang na bote. Ang ano, ang swak to kay tag 16 man. So bote na lang. I-plastic na to. So tuloy tayo guys. <laughs> Tuloy tayo. Mag-ilaw na naman si Kuya AJ doon sa ano. Ilawan natin sa kabila. Doon sa dulo kasi madilim na. Wala pang alas 5 pero madilim na. Makulimlim dahil parang uulan. So ganon.
Dumayo si Mami Iya doon kahit wala ako. Anyway, mabitbit lang naman niya yung kanyang bibilhin. Magaan lang man niyang mga pambabae, mga tali-tali sa buhok or kung ano-ano pa yung mabili niya doon na hindi nga niya pwedeng bilhin pag Sunday dahil close ang tindahan na nagbibenta ng mga ganyang paninda. So, need niyang pumunta doon mag-isa. <laughs> Try niya din daw, aalis na siya lang yung mag-commute. Try niyang sumabak sa traffic doon sa downtown. So, yun. Kahit nga sabihin man natin, ulitin na ni Kuya AJ na tawag dito, hawak natin yung oras. Pero alam nyo ba guys, na ang hirap dahil kahit Sunday nag-o-open tayo. Yun nga ang sabi nila, huwag daw puro tinda, minsan daw magdagat ka din. Huwag puro tinda, minsan din maglaag-laag ka din. So yun ang masaklap at saka ang katotohanan. Reality yan, pag may negosyo ka, kailangan mong magbukas, maagang magbukas, late mag-open, late mag-close para kikita ka dahil hindi pwedeng sa isang linggo ilang beses ka mag-close. Ayaw ng customer ng ganyan na tindahan. So hindi ka na babalikan ng customer pag lagi kang close. So make sure na open ka palagi. Yes, Lan. Naputol na naman ang yaw-yaw ni Kuya AJ dahil may nagpa-Gcash at saka namili ng Yakult. Si Yakult pala guys dito sa amin is still may limit pa rin hanggang 3 <laughs> pack. Pwera na lang kung trip niyang magbenta ng 4 na pack sa isang tindahan. Yun. <laughs> So, ang ginagawa ni Kuya AJ pala sa Yakult, may iba tayo. Pagpunta niya dito, bibili kaming 3. Kung mapakiusapan, pwedeng 4. Tapos pagka-display niya doon sa labas, dahil nagpupwesto siya doon sa labas, bibili na naman ako doon ng another 3 or 4. So, makaano si Kuya AJ? <laughs> Maka-apat or makawalo or maka-anim na pack si Kuya AJ ng Yakult. Basta, ano, ganon ang diskarte nga gagawin ni Kuya AJ. So <clears throat> hanggang dyan na lang muna <laughs> guys. Nabubulol si Kuya AJ dahil ano, palapit na mag alas 5. So medyo mabisi na si Kuya AJ. So bye bye na lang muna for now, and salamat sa mga nagsubaybay pa rin sa akin kahit hindi na masyado makapag-update si Kuya AJ sa ating mga uploads. And bye bye. God bless us all guys.